Ilang minuto din akong nagpahinga habang habol ang aking hininga. Pagkatapos ay bumangon ako. Magbihis ka na. Umuwi ka na sa inyo at dun mo na lang ituloy ang iyong pahinga. Wika ko dito at bumangon na. Papasok na sana ako ng banyo para maligo nang magsalita ito. Rafa, hindi ba pwedeng dito na muna tayo? Pagod ako at pakiramdam ko walang lakas ang mga tuhod ko para mag-drive. Wika nito sa malambing na boses. May inis sa sistema na nilingon ko ito. Alam mo naman siguro ang rules ko, di ba? Kailan pa tayo nagstay ng matagal dito after kama? May pupuntahan ako. Paglabas ko dito sa banyo, gusto kong nakaalis ka na. Malamig kong sagot dito. Pagkatapos ay tuluyan na akong pumasok sa loob ng banyo. Ganoon lang kadali sa akin ang lahat. Kung ayaw niya sumunod sa gusto ko, tiyak na hindi na siya makakaapak sa kondo na to. Matatapos din agad ngayong araw ang relasyon namin. Mabilisan akong naligo. Ayokong abutin ako ng rush hour sa daan. Balak kong sa resort na din magpahinga at matulog mamayang gabi. Magpapaalam ako kina Mami sa balak kong pagsama sa mga kaibigan ko papuntang Thailand. Ito ang last request ko sa kanila bago ko pamunuan ang Villarins Empire. Ito na siguro ang pagkakataon para magkaroon ng direksyon ng buhay ko. Pagkatapos kong maligo ay agad akong lumabas ng banyo. Laking pasasalamat ko nang hindi ko na naabutan pa si Sofia dito sa loob ng kwarto. Mukhang nakaalis na siya. Kaya naman baliwala akong pumasok sa loob ng walk-in closet. May ilang piraso akong mga damit dito sa kondo, kahit na hindi ko naman talaga ito inuuwian. Sa nasabi ko kanina, napapagawi lang ako dito kapag may babae akong katatagpuin. Pagkatapos kong magbihis ay agad akong lumabas ng kwarto. Sinipat ko pang suot kong relo nang magtaka ko dahil bigla akong nakakaamoy ng kakaiba. Inilibot ko ang tingin sa paligid at agad nang kumunot ang noo ko nang makita si Sofia. Abala ito sa mini kitchen at mukhang may niluluto. What are you doing? Hindi ko napigilang sigaw dito. Nakita ko naman ang pagkataranta nito at agad na lumingon sa akin. Cooking! I think this is the right time na matikman mo ang luto ko. Magaling akong chef, Rafa. Gusto kong ipagmalaki sa'yo ang isa sa mga menu ko. Malambing na sagot nito, na may ngiting nakaguhit sa labi. Galit ko itong nilapitan at hinawakan sa may pulso. Hindi mo ba naiintindihan ang sinabi ko sa'yo kanina? Sabi ko, umuwi ka na! Galit kong sigaw. Hindi ito nakaimik at napansin ko na may luha na biglang lumabas sa kanyang mga mata. Binitiwan ko ito at agad na pinatay ang apoy sa kalan. Pagkatapos ay hinagis ko sa lababo ang kaldero na may lamang pagkain. Sa lahat ng ayoko, yung sinusuway ang gusto ko, Sofia. Napakasimple ng sinabi ko sa'yo kanina. Sabi ko, umuwi ka na. Kung nagugutom ka, maraming restaurant sa labas. Pwede kang kumain doon. Seryoso kong wika dito habang nakatitig sa kanyang mga mata.
Rafa, gusto ko lang naman na kahit papano magkaroon tayo ng bonding. Masama ba yun? Tuwing nagkikita tayo, wala nang pag-uusap na nagaganap sa ating dalawa. Diretso na agad tayo sa kama. Humihikbi nitong wika. Agad namang tumaas ang sulok ng labi ko pagkatapos ay matalim itong tinitigan. Bakit? Nagsasawa ka na ba sa ganoong setup? Ano pa bang pag-uusapan natin? As long as pareho tayo nag-e-enjoy sa kama, walang problema. Kapag magkasawaan tayo, maghihiwalay din tayo, Sofia. Galit kong sagot dito. Agad na nanlaki ang mga mata nito at tinitigan ako. Hindi marahil nito inaasahan ang biglang lumabas sa bibig ko. Ganon lang ba kadali na magdespatsa ng babae? Oo, alam kong babaero ka. Pero sumugal pa din ako na sana magbabago ka, Rafa. Mahal kita. Mahal na mahal. Kaya nagtitiis ako sa trato mong to sa akin. Sagot nito, napangisi naman ako. Kung pagmamahal ang kailangan mo, I think kailangan mong hanapin sa iba yan. Huwag sa akin. I have my own rules, Sophia. At alam mo yan, bago pa lang mag-umpisa ang relasyon na ito. Ngayon kung ayaw mo sa rules na yan, malaya kang maghanap ng iba na aayon sa standard mo. Sagot ko, hindi ito nakaimik. Naglakad ako papuntang sofa at prenteng naupo. Linisin mo ang kalat na yan kung gusto mo pang makabalik sa lugar na ito. I give you 10 minutes to do it. Malamig kong wika. Muli itong natigilan habang nakatitig sa akin. Kinunutan ko lang ito ng noo at kinuha ang cellphone ko. Wala ka bang nararamdaman na kahit katiting na pagmamahal sa akin? Isa din ba ako sa naging laruan mo? Tanong nito na bakas ang hinanakit sa boses. Hindi ako nakaimik at nilapitan nito. Pagkatapos ay hinawakan ito sa braso at seryosong sinagot. Bakit? Nangangarap ka bang pakakasalan kita? Noon pa man, alam mo nang fling lang ang relasyon na to. Get out! Seryoso kong sagot. Pagkatapos ay hinila ko ito palabas ng kondo. Hindi naman ito nakahuma at pilit na nagpupumiglas sa akin. Pero tapos na ang lahat, nakapagdesisyon na ako. Ayoko sa babaeng maraming arte. Darating ang araw, makakahanap ka din ng katapat mo, Rafael Villarin. Wala kang kasing sama. Galit na sigaw nito sa akin at mabilis akong tinalikuran. Iiling-iling ko na lang itong nasundan ng tingin. Pagkatapos ay dumako ang tingin ko sa naiwan nitong bag na nakapatong sa center table. Yung bag mo! Huwag ka na mag-iwan ng mga bagay na babalikan mo sa kondo na to, Sofia! At pakiiwan ang duplicate key na minsan kong ipinagkatiwala sa'yo. Wika ko. Muli itong bumalik at padabog na kinuha ang bag. Pagkatapos ay kinuha nito ang duplicate key sa loob ng bag at padabog na ibinagsak sa center table. Nakangisi kong sinundan na lang ito ng tingin hanggang sa nawala na ito sa aking paningin.
Ay, mukhang kailangan ko na naman magpalit ng lock ng pintuan ng kondo. Pagkaalis ni Sofia ay agad na din akong lumabas ng kondo. Sinulyapan kong naiwan na kalat nito. Tatawagan ko na lang ang aking tagalinis para siya nang bahalang magligpit ng kalat na naiwan ni Sofia. Siya na din ang uutusan ko na magpalit ng lock ng pintuan. Mabilis lang naman akong nakarating sa resort. Agad kong hinanap si Mommy at sinabi sa akin ni Manang na nasa garden malapit sa pool ito. Agad akong napangiti nang makita itong tinititigan isa-isang mga bulaklak. Dahan-dahan akong lumapit. Pagkalapit ko ay agad ko itong niyakap. Naramdaman ko pang pagkagulat nito habang dahan-dahan na lumingon sa akin. Rafael, baby! Agad na wika nito at sumilay ang matamis na ngiti. Masaya akong kumalas sa pagkakayakap dito. The most beautiful woman in the world, my mommy Marian. I miss you, Mom. Sorry po kung ngayon lang ulit ako nakadalaw sa inyo. Nagiging abala po kasi ako nitong mga huling araw. Nakangiti kong wika dito pagkatapos ay hinalikan ko ito sa noo. Niyakap ako ni Mommy ng ilang segundo. Pagkatapos ay niyaya ako nitong maupo sa kalapit na bench sa gilid ng pool. Akala ko kinalimutan mo na kami ng daddy mo. Alam mo ba nagtatampo na si daddy mo sa'yo dahil halos wala ka ng time sa amin. Ni tawag hindi mo nagawa. Wika nito. Inalalayan ko itong maupo at umupo na din ako sa tapat nito habang hindi binibitawan ang kanyang kamay. Nakaramdam naman ako ng guilt sa sinabi nito. Tama, kailan ba ako huling nagpakita kina Mommy? Minsan na lang ako umuwi ng mansyon simula nang graduate ako 2 years ago at inabala kong sarili ko sa paminsan-minsan na pagpasok ng opisina at maraming pagliliwaliw. Sorry ma'am, babawi po ako sa inyo ngayon. Nakausap ko na po si Kuya Christian at nag-promise na ako na seseryosohin ko ng pag-aaral para sa obligasyon ko sa kumpanya. Sagot ko, nakita kong pagguhit ng tipid ng ngiti sa labi ni Mommy. Pagkatapos ay naagaw ang atensyon ko sa pagdating ni Daddy. Binitiwan ko ang kamay ni Mommy at agad akong tumayo. At sinalubong ko ang paparating na si Daddy. Dad, kumusta po? Wika ko dito at nakangiti naman ako nitong niyakap. Pagkakalas ay tinapik ako nito sa balikat at sabay na kami naglakad pabalik kay Mommy. Mabuti naman at naisipan mo magpakita, Rafael. Muntik ko nang makalimutan na may isa pa pala akong anak. Buti pang mga kapatid mo nagawang dumalaw sa amin linggo-linggo. Ikaw itong binata ang halos hindi magpakita sa amin at kung saan-saan nakakarating. Agad na wika ni Daddy habang umupo katabi ni Mommy. Hindi ko naman maiwasan na mapayuko dahil sa sinabi nito. Ay nako, hayaan mo na lang ang bata. Ini-enjoy niya lang ang pagiging binata. Sagot ni Mommy. Tanging mahinang buntong hininga na lamang ang ginawa ni Daddy bago ito muling nagsalita.
Akala mo ba hindi ko alam ang pinaggagawa mong bata ka? Nasabi na ni Christian sa akin na bihira ka lang pumasok ng opisina. Rafael, 2 years ka ng graduate at dapat alam mo na kung paano hawakan ng kumpanya. Nagrereklamo ng Kuya Christian mo. Gusto na niyang ilipat sa iyo ang pamamahala dahil kailangan na ng katuwang ng Ate Carmela mo sa kanilang sariling negosyo. Mahabang wika ni Daddy. Kitang-kitang pagkadismaya sa mukha nito habang nakatitig sa akin. Nagmamakaawa ang mga matang tumitig ito kay Mommy. Gio, hayaan mo na muna. Hintayin na lang natin kung kailan siya magiging ready. Huwag mo nang pagalitan ang bata. Ako nang kakausap sa kanya. Huwag nating idaan sa init ng ulo ang lahat. Sabat naman ni Mommy sabay hawak sa kamay ni Daddy. Nakita ko naman ang pagkalma ng aking ama at muli akong tinitigan. Ano ngayon ang plano mo? Ngayon pa lang sabihin mo na sa akin kung gusto mo o ayaw mo talagang hawakan ng kumpanya. Para naman makapag-hire tayo ng tao na magiging karapat-dapat na pansamantalang papalit sa Kuya Christian mo. Masyado nang maraming isinakripisyo ang kapatid mo at kailangan na din niyang sundin kung ano ang gusto niya. Matagal siyang nakatali sa kumpanya at ito na din ang pagkakataon para pakawalan ko siya. Mahabang litanya ni Daddy. Bakas sa boses nitong hinanakit kaya naman lalo ako nakaramdam ng guilt. Hayaan niyo po, Dad. Promise. Magseseryoso na po ako. Ako nang bahala sa kumpanya at ipinapangako ko na lalago ang Billarins Empire sa aking mga kamay. Sagot ko para mabawasan ang tensyon sa pagitan namin mag-ama. Agad ko naman napansin ang pagkalma ni Daddy habang nakatitig sa akin. Aasahan ko ang sinabi mong yan, Rafael. Isa pa, pwede bang umuwi ka palagi ng mansyon? Masyadong malungkot ang bahay kung kami lang dalawa ng mami mo ang andon. Isa pa, kailangan mo mag-report sa akin araw-araw kung sakaling ikaw na ang hahawak sa kumpanya. Muling wika nito. Tanging tango lang ang aking nagawa. Ayoko nang palakihin pang pag-uusap namin. Alam kong hindi ako mananalo kay Daddy. At isa pa, ayokong masaktan si Mommy. Wala namang problema kung uuwi ulit ako ng mansyon. Talaga namang gusto ko na din magtino para naman magiging proud na sila sa akin. Thank you, anak. Uuwi na kami ng mansyon bukas. May mga i-interviewin kaming mga bagong kasambahay. Pwede ka na din sigurong sumabay dahil sa Sunday pupunta lahat ng mga kapatid at pamangkin mo. Ilang family day ka nang wala. Kaya sana wag kang tumanggi. Wika ni Mommy. Napalunok ako. Bukas ang alis ko patungong Thailand kasama ang aking mga kaibigan. Isa pa, sabi ni Kuya Christian, 1 month pa silang magsistay dito sa resort. Mukhang naisahan yata ako ni Kuya. Napatingin ako kay Daddy at agad kong napansin ang pagpipigil ng pagtawa nito habang nakatitig sa akin. Mukhang nabanggit na ni Kuya Christian dito ang balak kong pagpunta ng Thailand. Mapupurnada pa yata ang pag-alis ko, lalo na ngayon si Mommy nang nakikiusap sa akin. Mukhang may lakad na naman yata ang anak mo, sweetheart. Hindi na nakasagot eh. Wika ni Daddy, agad naman na tumitig sa akin si Mommy.
No, Dad. Balak ko talagang spend ang buong weekend ko sa family natin. Tapos next week, magseseryoso na ako sa pagpasok sa kumpanya. Give me one month at ako na po ang tuluyang hahawak sa Villarins Empire. Sagot ko at pilit na ngumiti. Napahalakhak naman si Daddy. Hindi ko naman maiwasan mapakamot sa aking ulo. Wala na. Mukhang pornada lahat ng plano ko. Well, I'm so happy, anak. Ngayon palang ipinagmamalaki na kita. Sweetheart, ikaw ang saksi sa sinabi ngayon ng bunso natin. Kapag hindi niya tutuparin ang pangako niya, hayaan mong ako nang magdidisiplina sa kanya. Ngiting-ngiti na sagot ni Daddy. Papailing na lang din si Mommy habang palipat-lipat ang tingin sa aming dalawa. Tama na nga yan. Pasok na tayo sa villa. Kakain muna tayo at hayaan mo munang makapagpahinga ang anak mo, Gio. Tiyak pagod sa biyahe yan. Wika ni Mommy at tumayo na. Agad naman akong tumayo at aalalayan ko sana ito. Kaya lang naging mas maagap si Daddy. Nagpatiuna na silang naglakad. Habang magkahawak ang kamay at tahimik naman akong napasunod sa kanila habang hindi maiwasan na mapangiti. Ito ang pangarap kong buhay. Kung mag-aasawa man ako, gusto ko kagaya ni Mommy. Kaya lang sa panahon ngayon, mahirap nang makahanap ng matinong babae. Alam kong karamihan sa mga babaeng gustong makipaglapit sa akin. Kung hindi kapugian ko ang habol, kayamanan ng aking pamilya ang kanilang pinupunterya. Napatunayan ko na yan sa maraming beses. High school pa lamang ako, mulat na mulat na ako sa ganitong kalakaran sa pakikipagrelasyon. Kaya nga hindi ko nagawang magseryoso sa isang relasyon. Villarins Mansion. Para labanan ang matinding boredom, inabala ko ang aking sarili na lumangoy sa swimming pool. Nakaalis na ang mga kaibigan ko papuntang Thailand at katulad ng inaasahan, hindi na ako sumama. Hindi ko maintindihan si Mommy. Kaninang umaga pa kami nakauwi at dahil hindi ako sanay humilata ng kwarto buong maghapon, naisipan ko na lang na mag-swimming. Uncle! Sa wakas nagkita din tayo ulit! Napaangat ang aking ulo nang marinig kong boses ng isa kong pamangkin. Sinipat ko ito ng tingin. Agad na tumambad sa harapan kong mukha ng isa sa mga kambal na anak ni Ate Miracle, si Elijah. Hindi nagkakalayo ang aming edad at mukhang galing ito ng school, base na din sa kanyang suot. Binatang binata ng pormahan nito at hindi na ako nagtaka pa dahil halos 2 taon lang ang agwat ng edad ko dito. Ang tagal din nating hindi nagkita, Uncle. Buti na tiyempohan kita ngayon. Muling wika nito. Di ko maiwasan na mapangiwi nang tawagin ako nitong uncle. Ilang beses ko na itong sinabihan na tawagin ako sa pangalan ko, pero sadyang matigas ang ulo nito. Hindi nakikinig sa pakiusap ko. Lumangoy ako papuntang gilid ng pool para marinig ko kung ano pa ang sasabihin nito. Pwede ba? Tigilan mong kakatawag sa akin ng uncle. Halos magkasing edad lang tayo at kung umasta ka, kala mo 10 taon ang agwat ng edad ko sa'yo. Gigil kong wika dito. Tumawa naman ito.
Sorry, bilin kasi ni Mami sa akin, uncle ang itawag namin sa'yo dahil magkapatid kayo. Yaan mo kapag tayong dalawa lang tatawagin kita sa pangalan mo. Basta isama mo ako sa mga gimmick mo. Nakangisi nitong wika. Iiling-iling naman ako dito habang seryosong sinisipat ito. Anong kailangan mo? Bukas pang family day ah. Nakakunot ang noo kong tanong. Friday pa lang ngayon at bukas pa ng hapon gaganapin ang family day hanggang linggo. Yes, 2 days na. Ibig sabihin kapag weekend required na dumalaw dito sa mansyon lahat ng kapatid ko. Hindi mo ba alam? Dito na ako naglalagi sa mansyon. Palibasa kasi bihira ka lang kung umuwi dito. Kaya hindi mo tuloy alam ang mga kaganapan dito sa mansyon. Natatawa nitong sagot. Lalo ko itong kinunutan ng noo. Kailan pa to dito? Hindi ito nababanggit nila mami at daddy ah. Inukupa ko ang bakanteng kwarto katabi ng room mo. Mas gusto ko dito sa mansyon dahil mas malapit sa school na pinapasukan ko. Isa pa, gusto kong makasama lagi si Mama Marian at Papa Gio. Muling wika nito. Hindi ko maiwasan na mapaismid. Alam kong nagsisipsip lang naman ito kila Mami at Daddy. Buti pinayagan ka nila ate at Kuya Rafi na dumito muna. Walang gana kong tanong. Napangiti ito bago sumagot. Oo naman. Mas maigi nga dumito muna ako eh. Alam mo namang hindi kami magkasundo ng kakambal kong si Elias. Tahimik ang bahay kapag di kami magkakasalubong ng kakambal ko. Wika nito, napailing na lang ako. Noon pa man aware na ako na parang aso at pusa ang kambal na anak ni Ate Miracle. Kahit maliliit na bagay laging pinagtatalunan. Sabay na dumako ang aming tingin sa tatlong tao na kasakasama ng guard papuntang garden. Nagtataka akong napatitig kay Elijah. I think sila yung tatlong kasambahay na ipinadala ng agency. Sana naman sa pagkakataon na to, mga sexing kasambahay naman ang kunin ni Mama Marian. Sawa na ako sa mga losyang nakasambahay. Nakakawalang gana, lalo na kapag sila ang maghahain ng pagkain. Napataas pa ang aking kilay nang marinig ko ang sinabi ni Elijah. Mukhang babaero din tong pamangkin ko, mana sa akin. Sa bagay, binatang-binata na din naman ito. At alam kong katulad ko, tirador din ito ng mga chicks. Tumigil ka na nga. Huwag mong sabihin pati kasambahay papatusin mo. Magkaroon ka naman ng delikadesa. Hugot ko dito. Tumawa naman ito. Bakit? Meron ka ba nun, Uncle? Nakakasawa na din. Nakakita na ako ng mga babaeng may class. Kala mo kung sinong malinis kumilos. Ang aarte. Tumatawa nitong sagot. Hindi ko naman mapigilan ng mapailing. Mukhang pagdating sa babae, expert na nga itong si Elijah. Pwede ko na pala itong gawing tropa eh. Hinaan mong boses mo, marinig ka ni Mami, malalagot ka talaga. Sagot ko, ngumisi lang ito tsaka naglakad palayo sa akin.
Sisilipin ko lang ang mga bagong chimimay. Ang alam ko, i-interviewin pa rin sila nina Mama Marian bago tuluyang makapasok dito sa mansyon. Babalik ako kapag may maganda akong makita. Wika nito sabay kindat sa akin. Napailing na lang ako habang pinapanood ang papalayo nitong figura. Hindi na din ako nagtagal sa swimming pool. Agad din akong umakyat ng kwarto para maligo. Balak kong matulog na lang muna. Kailangan ko ng maraming pahinga dahil nag-promise na ako kina Mommy at Daddy na magseseryoso na ako sa paghawak sa Villarin Empire. Paidlip pa lang ako nang marinig kong malakas na katok sa aking pintuan. Yamot akong napabangon at pinagbuksan ito. What? Hindi ko mapigilan na sigaw nang mabungaran kong nakangiting si Elijah. Nakabihis na ito ng damit pambahay at parang wala lang dito ang inis ko at pumasok ito sa loob ng kwarto. Diretso ito sa aking kama at humilata. Wala sa sariling naihilamos ko ang aking kamay sa mukha dahil sa pinipigilang inis. Ano na naman ang kailangan mo, Elijah? Nagpapahinga ako. Yamot kong wika. Hindi ako pinansin at nginisian lang ako. Nakita ko ng mga bagong chimimay. Hard silang lahat ni Mama. Excited nitong wika. Hindi na ako umimik. Anong espesyal doon? Okay, mas maigi yan para marami kang mautusan. Walang gana kong sagot at humiga ulit sa kama. Tinakpan ko pa ng unan ang aking mukha para maramdaman nito na gusto ko nang matulog. Manang-mana talaga kay Ate Miracle itong si Elijah. Talo pang babae sa sobrang kulit. Saglit lang, hindi pa ako tapos. Nakita kong itsura ng isang chimimay. Ang ganda niya, kahit parang sunog sa araw ang kanyang balat. Pero hindi pa rin maikakaila ang kagandahan niya. Halika, puntahan natin sa servant's quarter para maniwala ka. Narinig kong wika nito, kasabay ng pagkakatanggal ng unan sa aking mukha. Yamot akong napabangon at seryosong tinitigan si Elijah. Umayos ka nga, ang kulit mo talaga. Asar na wika ko dito, pagkatapos seryoso kong tinitigan. Isa pa, hindi mo ba alam na isa sa mga rules sa mansyon ang bawal makipagpling sa mga kasambahay? Oo, babaero ko, pero hindi ako papatol sa mga empleyado ng pamilya. Sagot ko dito, natigilan ito pagkatapos ay nginisian ako. Sinabi mo yan ha? Baka pag makita mo siya, mas gugustuhin mo magpagala-gala dito sa mansyon ng walang suot na brief. Natatawa nitong sagot. Hindi ko naman mapigilan na batukan ito. Loko-loko talaga. Lumabas ka na nga. Mag-aral ka para naman hindi ka mangamote sa klase. Sigaw ko dito at itinulak na paalis ng kama. Tatawa-tawa naman itong lumabas ng silid. Naipikit ko na lang ang aking mga mata dahil kuhang-kuha talaga ang inis ko nitong si Elijah. Mukhang magiging sakit ng ulo kong pamangkin kong ito. Hanggang kailan kaya ito maglalagay dito sa mansyon? Hindi ko na namalayan pang nakatulog pala ako. Eksakto alas 5 ng hapon nagising ako. Agad akong bumangon at nag-ayos ng sarili. Lumabas ng kwarto at naglakad palabas ng mansyon. Agad kong sinipat ang buong paligid pagkalabas ko. Marahan akong napabuntong hininga at naglalakad papuntang pool. Masarap talaga tumambay dito sa labas ng mansyon kapag hapon.
Pakiramdam ko may kung anong humahaplos sa puso ko kapag nakikita ko ang mga pananim na halaman na alagang-alaga ni Mommy. Mga plants collection pa ang mga yon ni Grandma. Minana ni Mommy at lalo itong dumadami sa paglipas ng panahon. Lumalawak din ang mga nasasakupan. Para kaming may flower shop sa loob ng bakuran kapag sabay-sabay namumulaklak ang mga ito. Katulad ngayon, masarap sa mata, nakaka-relax. Naputol lang ang pagmumuni-muni ko nang maagaw ang aking atensyon sa isang babaeng biglang lumabas sa garden. May bitbit na timba at tabo. Hindi ito naka-uniform na pangkasambahay, kaya nagtataka akong nasundan ito ng tingin. Nakasuot ng mahabang palda at malaking t-shirt. Nakalugay din ang mahaba nitong buhok. Di ko masyadong maaninag ang mukha nito pero para itong teenager. Nagtaka pa ako nang huminto ito sa may pool. Tiningnan ang tubig at sa labis na gulat ko sumalok ito ng tubig gamit ang tabo sabay isinalin sa timba. Agad na nagsalubong ang aking kilay at wala sa sariling nilapitan ito. "What are you doing?" Seryoso kong tanong sa mataas na boses. Nakita kong pagkagulat nito at agad na napatayo. Nakanganga pa ito habang tumitig sa akin. "Po?" Tanong nito. Hindi ko alam kung matatawa o maiinis ba ako sa itsura nito. Namimilog ang mga matang nakatitig sa akin. At hindi ko maikakaila na maganda ito. Walang kahit na anong bahid na makeup ang kanyang muka. Ni hindi nga yata naglagay kahit pulbo lang. Agad na naagaw ang atensyon ko nang mamula-mula nitong labi. Napaka-natural at parang ang sarap-sarap halikan. Wala sa sariling naipilig ko ang aking ulo nang maisip ko yon. Kailan pa ako nagkaroon ng interes para halikan ang isang babae? I said, what are you doing? Bakit dito ka kumukuha ng tubig sa pool? Muli kong tanong. Napansin ko ang pagkurap nito tsaka itinuon ang mga mata sa timba na may laman ng tubig. Magdidilig po ako, sir. Sabi kasi ni ma'am, a-assign niya daw po ako sa pag-aalaga ng mga halaman. Sagot nito sa nangangatal na boses. Lalo naman nagsalubong ang kilay ko sa narinig dito. Magdidilig? At dito ka pa talaga sa pool kumuha ng tubig? Are you stupid? Inis kong tanong dito, napayuko ito. Po? Opo, sagot nito. Lalo naman nagdikit ang kilay ko. Nangaasar ba ito? Saang lupalop ka ba ng mundo galing? Bakit ang tanga-tanga mong kausap? Hindi ko mapigilan ang sigaw dito. Lalo itong napayuko kaya naman malakas akong napabuntong hininga. Pasensya na po, sir. Hindi ko po kasi naiintindihan ang iba mong sinasabi. Tagalog lang po ang alam ko. Takot na sagot nito. Lalo naman akong nagulat na napatitig dito. Pagkatapos ay agad kong napansin ang paparating na si Manang Esme, ang matagal na naming mayordoma. Diyos ko, pasensya na Sir Rafael. Bago siya at hindi pa niya alam ang gagawin niya. Agad na wika nito nang makalapit sa amin. Mukhang kanina pa nito nakikita kung paano ko kastiguhin ang babaeng kaharap ko.
Bakit siya lumabas dito nang hindi nakasuot ng uniform? At sinong nag-utos sa kanya na ang tubig dito sa pool ang gamiting pandilig sa garden? Hindi niya ba alam na posibleng mamatay ang mga pananim ni Mami kapag itong tubig na itong gagamitin? Tanong ko sabay sipa ng timba. Pasensya na, sir. Hindi ko napansin na lumabas pala siya ng servant's quarter. Akala ko po kasi nagpapahinga lang siya. Bukas pa po ang umpisa ng trabaho niya kaya wala pa siyang uniform. Hindi ko pa po nabibigyan. Hinging depensa ni Manang Isme. Napabuntong hininga at ibinaling ang tingin sa babaeng hindi ko alam kung saan galing. Maluha-luha na ito habang nakayuko. Veronica, ano ka ba namang bata ka? Hindi ba't sinabi sa'yo kanina ni Madam Maria na magpahinga muna kayo? Bukas ko pa kayo tuturuan sa mga gagawin niyo dito sa mansyon. Isa pa, tuturuan ka din ng hardinero kung paano ang gagawin pag-aalaga sa mga halaman ni Madam. Baling ni Manang dito. Muling napataas ang kilay ko. Veronica, kay gandang pangalan. Mukhang tanga naman. Isa pa, mukhang menor de edad pa ito. Bakit tumanggap si Mami ng ganitong klaseng kasambahay?